Ay guys, ang hirap pagbantay ng bus. Hanggang ngayon walang bus. Almost isang oras na. Almost isang oras na bantay namin dito. Wala pang bus. Sabi, ganung oras wala rin. Ay, ang hirap. Kahit Carlit pa lang. Labasan na kami. Wala na eh. Tapos, agap paghapon ko magabi na. Wala pa rin bus. Ano na lang kaya ito? Wala eh, puro trailer. Puro trailer dumadaan. Walang bus. Kanina pa kami hintay-hintay ng bus, walang bus. Ano kaya yun? Saan kaya ang bus? Oh, where are you, bus? Where are you now, baby? Wala kaming bus pa. Ano kaya sakyan namin ito? Wala pa naman ako lupang tawag sa Carlit. Sa taxi. Ay, wala. Buhay talaga ako. Naghihintay ng bus sa wala. Tumaya, sigurado. Mga pa na lang, kalahating oras. Pag di dumating ang bus, uwi na ako. Uwi na ako sa labas. Ang init pa naman ngayon. Pawis na pawis yung pan ko. Pa ako, hindi yung katawan ko, hindi pa ako yung may pawis. Puro trailer naman eh. Ano kaya sakyan ko rito? Wala akong sakyan papunta sa labas. Ang hirap talaga pag walang sasakyan. Walang taxi, walang kotse. Mahirap pag walang kotse. Wala eh. Oh, di ba? Kanina pa. Dito lang ako sa puno para hindi mainit. Pero mainit pa rin ang hangin. Mainit ang hangin. Eh, sayaw. Sayaw ko na lang. Oh, sige guys. Bahala na. Wala akong makitang bus eh. Padaan-daan na lang. Bye! Ayan, ano. Oh, walang bus. Sige na guys. Ayan ang bus na. Ah, may bus na. Ayan ang bus. Ayan. Ayan ang bus. Oh. Ayan. Pabalik yan yung isa dyan. Parating na yung isa. Oh, five thirty talaga ang bus. Ayan guys. Parating na ang bus. Ayan ang bus. Oh, ayan oh. Ayan ang isang bus. Ayan. That's mean, mamaya nandito na yung bus. Ah, ah, pero sa oras pa ko pantay. Isang oras na pantay ko. Ayan. Nandiyan na ang bus. five minutes eh, mga five minutes. Nandito na ang bus. Wala bus. Okay, may pag-asa pa kaya guys. Ikot-ikot muna ako sa labas. Parating na ang bus, five minutes. Basta nandito na yung isa. Basta dumating yung isa, yung isang bus. Nandiyan na rin. Kaya, libre pamasahe ko na kasama ko. Wala kasi akong perang cash. Libre ako ng kasama ko. Paikot-ikot lang. Pag makabangga pa tayo. Bangga ng ng pan doon, ng uh, tinapay. Ah. Basta baso, wala. Wala pang bayad. Ay, ang hirap. Ayan na ang bus. Ayan na. Ayan na ang bus sa bus. Bus, bus. Ayan na ang bus. Parating na ang... Ayan na guys, ang bus. Parating na. Ala. Sige guys, sakay na kami sa bus. Ayan ang bus. Oh. Yes, matagal oras na. Isang oras na bantay. Oh. Ayan na ang bus. Sasakay na kami guys.
Ayan. Parating na ang bus namin. Rakta Bus. Ayan. Dumating din sa wakas. Kasi mo na, Bok. Wala akong bus. Ayan. Ayan guys, sakay na kami guys. Okay. Okay, I will sit here. Ayan. Bye-bye na, bye-bye. Bus. Bus. I'm going to see Ayan, karating din. Kalating oras pa. Kalating oras takbo na eh. Kalating oras. Ay, baba na kami sa bus. Ay. Ay, kababa na sa bus. Kalating oras.
Tayo punta tayo doon?
Ikaw.
Hindi mo ano?
Oo. Hindi mainit eh. Ah, sige guys, ikot-ikot muna kami.